Okay, so bibigyan ko kayo ng update ng tungkol kay Inay Banak. Andito tayo, dinalaw ko ang Inay. And ang hirap ng kanyang kalagayan dahil namomroblema ang lahat. Hindi lang kanyang buong pamilya, kundi pati mga kaibigan kasi sama-sama eh, sama-samang nag-iisip para sa ikagagaling at ikagaganda ng sitwasyon. May mga suhestyon na ipaubaya sa Panginoon ang lahat-lahat, na huwag lang idiretso ang kung ano pwede. May mga suhestyon na ilaban, fight, dalhin sa Maynila, sa PGH. Pero may mga sumusulpot siyempre na kung sino magbabantay, sino ano. Wala kasing kapamilya na si Richard dito eh. Maliban sa ilang pinsan na medyo malayo-layo, ang kasama lang niya ang nanay niya, ang kanyang kuya, na nagbabantay sa mag-ina kasi may isa pang kapatid sila rong babae na medyo may konting problema sa, I think mentally, I'm not sure about that, pero parang may karamdaman. And bukod pa doon yung aspeto ng pinansyal, malaki yung bayarin ang pinag-uusapan dito. Actually, magbibigay na ako sa inyo ng isang example. May isang doktor na humihingi ng 1 to 1.5 million para operahan siya with the 50-50 chance of survival. So kung susuriin natin ang financial status ni Maring Richard, mahihirapan. Pero sa solid na, yung sama-samang pagtulong na talagang makikita mo at mararamdaman. Sa totoo lang, ang daming kaibigan nagpunta ron. Ang daming mga dating mga bata pa lang na inalagaan niya. Diba? Tinuruan ng kembot at kung ano-ano pa. Na ngayon ay mga chief na ng, yung isa chief ng BIR, yung isa ay teacher na, yung isa ay ano pa, yung isa ay head ng isang departamento sa provincial office sa youth. Yung isa ay isang businessman.
And more. Ang dami. So, aspetong pinansyal ay sabi nga nila, kung sama-sama tayo, kakayanin. And ngayon pa lang, ang dami na ako mga naririnig na mga natatanggap bukod sa mga padala ninyo na babanggitin natin sa isang araw lahat-lahat. Yung iba ayaw magpakilala, pero mga initials siguro. Yung iba, kung okay lang sa kanila. And may mga natatanggap tayo mga proyekto na may magpapa-volleyball for Inay Banak. Merong Zumba for Inay Banak. And more. So, natutuwa ako. Natutuwa ako para sa kanya. Kung nakikita lang ito ni Richard ngayon, kung siya lang ay super awake at nandyan siya, kitang-kita yung mga nangyayari, eh di, ano, talagang masayang masaya siya. Malalaman natin sa mga susunod na araw ang mga darating pa mga aksyon, mga pagbabago, mga desisyon, at mga progress sa kalagayan po ng ating minamahal na si Inay Banak. Ikikwento ko sa inyo ngayon ang latest update. Yung pangalawang araw, ang January 3. Sa January 2 ho siya inatake. And yung January 3 ay isang medyo masakit na morning. Ako po ay hindi na masyadong nakatulog kasi doon natulog si Richard nung nakalipas na gabi. Yung January 1, doon siya natulog. Alas 3 na siya umalis, diba? Kagaya ng kwento ko sa nauna nating video. And alas 5 siya tumawag sa akin. Alam niyo ang isang nakaka-hurt. Hindi ko na kung naikwento ko na doon sa nauna, na humingi siya ng tulong dahil natatakot siya. Natatakot ako, Tito Robert. Natatakot ako, Tito Robert. Tulungan niyo ako, dalhin niyo ako sa ospital. Yun. Yun. Tapos ay, eto na nga, dito na tayo sa 3, kung saan saan tayo napapasok dahil nadadala tayo ng emosyon. Sorry, sorry. Nawawala tayo sa focus. Nasaan na tayo? Ano ba? Yun. So, umaga pa lang, marami ng mga messages, marami na akong natatanggap na mga GC-GC ng ginawa. And pari na agad ang unang topic. So medyo nakakatulog ang puso na, yun, napababasbasan mo, na pabebless mo or pababasbasan mo sa pari, ang kaibigan mo na kasama mo lang kahapon, ang saya-saya niyo pa. Diba?
Ang saya-saya namin sa live. So, doon na tayo dumiretso. Si Richard kaya pinapaspasan yung kanyang GS. Sandali, I forgot the term. Sandali ha. Yung Glasgow Coma Scale or GCS ay 3 lang. So kapag 5 pababa, yun daw ay isang ano na, isang delikadong sitwasyon na yun ang sinasabi, ipasa Diyos na lang, na talagang wala na, yun na yun. And then,
Mamaya, maingay.
ngayong umaga, palampasin lang naman muna natin ang traktora.
Para ako isama niyo pa dyan.
Ayun si Dexter, binabantayan tayo. Ayun, nasa na tayo?
Nasa GS.
<laughs> Ayun. So, 3. Pagpunta ko ron, sinalubong ako ng dalawa. Nung kaibigan namin si Precious saka si Allen, na siyang namumuno-muno kasama si Josh. So, bali, apat kami, lima kami na Angel. At may mga ilan pa. Si Ira din nakikitulong. Na 6 daw. So, tuwang-tuwa sila 6, tapos nagre-responde kasi doon ko na sila pinuntahan sa ano. Ito ba yung mga ilang eksena kaninang umaga? So, nagre-responde na raw si Richard. Ito na yung pare. Ito na yung pare. Okay, so mamaya na tayo. Nagre-responde na raw siya na maganda. Okay.
DC.
Ultrasound lang po, Father. Ino-ultrasound pa lang po. Ngayon naman po, responding na po siya.
Ano po siya eh, naka 15 na po. Out of 15 po, kailangan yung level 15 na yun, ano siya, para mapasok sa ICU.
So, di ba nakakatuwa? At sa puntong yun, dumating na ang pare. Dumating na ang pare na mag-bless sa kanya. And napagkaisahan nila na ako naman yung kasama sa loob. So, ano yung eksena sa loob ng ICU? Ito po ang nangyari. Natatawa pa ako. Sa bagay, laging ano, ang buhay ko kasi, pag may mga lungkot, may mga downs, may mga down moments, may mga nega moments, ganun, ay laging may sumisingit na, ano bang tawag dito? Comic punch. <laughs> So tinawag si Richard na Robert. <laughs> Parang ang ipagdadasal si Robert. Sabi ko, hindi po, siya po si Richard, ako po si Robert. Ayun. Tapos, pag-ikot ng pare, <laughs> sa kabila, hinimas-himas, Robert na naman. <laughs> Bless si Robert. Ako si Robert. Richard, oh yeah. <laughs> Tapos, yung palis na kami, nakalabas na kami. <laughs> Robert na naman. But gusto ko sabihin na, Father, ba't parang ako ang gusto niyong basbasan? <laughs> Ay, ariho yung ano, ariho ang binebless niyo dapat. <laughs> So, yun. So, matotal, ay medyo napapatawa ako deep inside. Siyempre, hindi ako ganito kahalakhak. And then, paglabas namin, nag-bless kami sa kanila, ay di yun. Natuloy yung bless. <laughs> So, talagang pigil na pigil ko yung tawa ko. Anyway, balik tayo kay Richard. Bago pa man kami pumasok, sabi ng dalawa, ni Allen at saka ni, ano, nagre-responde. Tapos yun na nga, 6 na. So, ibig sabihin, lumalaban siya. Naririnig tayo. Diba? So, yun. So, cut tayo. Punta na ulit tayo, forward ulit tayo dun sa loob. So, nung binabasbasan ni Father, ay isang ama namin. And then, after nun, ay binasbasan na niya, may mga inano sa ulo, parang may nilagay sa ulo, something like that. And then, sabi niya, kausapin ko. Okay, ako ano gusto kong sabihin. So, hinawakan ko siya rito. Siyempre, napaiyak na ako dun kasi bukod sa mababa ang luha ko is talagang nakakalunos yung kalagayan niya. Ang lakas-lakas niya, di ba? Sa live pa lang ang saya namin. Sa live pa lang ang saya namin. <laughs> Putang ina yun. Sa live pa lang ang saya na namin, di ba? Oh, sabi ko sa inyo, madaling, madaling mabasag ang ano ko eh. <laughs> Parang tanga. Di yun. Sabi ko, pagaling ka, kaya mo yan. Lumaban ka, lumaban ka, Chad, ganyan, ganyan, ganyan. Yun. Tapos gumanon siya. Parang gumalaw yung mata. Tapos gumanon. Gumanon siya yung kasi sabi nila, parang nagalaw. Pero yung sa kanya talaga, nung inano na ni Father, tapos hawak-hawak ko na sa kamay, talagang gumanon. Tapos parang gumalaw yung mata ng, yung so quick, parang isang segundo, dalawang segundo, ganun.
So, paglabas ko dito, tuwan-tuwa kami na feel namin lalaban. Pero of course, you will receive some hindi naman great, ano naman eh, nega comments, pero they bear truth. They bear reality. May touch ng realidad na talagang ipalagay ng gumaling. Ilan yung 10 layo ha, pero yun ang sinasabi ng ilan. Na in case na malusutan man yan to, baka para na rin siyang gulay. Or malusutan man niya ito, baka alagain din. Or malusutan man niya ito, baka naisin na rin niyang mawala siya. Baka malusutan man niya ito, baka naman maging nega lang siya sa kanyang buhay, kawa ng sarili, yung mga ganon, which hindi mo rin masisi si mga nagsasabi because may bahid nga. May bahid ng katotohanan sa kanyang sitwasyon. Imagine mong ganitong kalaki yung blood clot sa kanyang ulo and at the same time, comatose yung kanyang level. Mga machine ang nagpapatakbo sa kanya. Pero yun nga, na yung biglang galaw, yung mga biglang responde, na parang narinig ka niya, tapos tumaas pa yung, di ba, yung stat nung, nakalimutan ko na naman, GCS. Ay, syempre nakakatuwa. Lord, ay pagalingin niyo po si Richard at nang tuloy-tuloy ang aming saya at kembotan. Ang daming, di ba, ang daming balak. Yung hair niya andun pa rin. Na kaninang umaga yun ang nabungaran ko. So balak ko, sabi pati nila ay ibalik ko sa kanila. Hindi ko alam kung gagamitin ko pa yung wig at ididiretso ko na siyempre, sasabihin ng iba, matutuwa yun kasi nga ang gusto niyong mangyari. Ano man ang mangyari kay Richard, matutuwa yun. Di ba? Pero still, parang ano ako. Parang, gusto niyo mag full-time vlog, hindi ba?
Gusto ko naman yung mag full-time vlog na lang, ano?
Oh, yan, naririnig ni Dexter yung mga sinasabi nun. Na gusto niyang mag full-time vlog. Ano kaya iniinom mo?
Probiotics.
Aba, oo. Ayan, malakas yung kumain yan eh. Bawas-bawas eh. At saka yung yosi.
Mga payat na nga ako, oh.
Pero yung yosi naman siguro yan, ano yan. Baka magbabawas na yan. Sabi ko yung anak niya ay 7 eh. Galing eh.
Kaya habang malakas pa eh, ano?
<laughs> Yan lagi panakot sa akin eh. Habang malakas. O, di ba sabi ko sa'yo, mga ganyan, bigla ang mga ganun. Kaya habang malakas, aanin mo pa ikang pera kung wala ka na, ayaw pang kotse kung wala ka na, ayaw pa yung mga bahay kung wala ka na, mga lote-lote kung ano saan pa. Di ba? So, ibig sabihin eh, ano na, ubo, mamasyal, mag-enjoy. Sabi ko sa kanya, enjoyment about happiness ay minsan na nakikita lang sa puso. Na kahit nakaupo ka lang, nag-edit ka lang, ang saya-saya, wala kang iniisip, wala kang problema. So yun ang ano, yun ay halos katumbas na rin nung nagtutour ka o nag-aano ka, diba iba-ibang level naman, iba-ibang level ng kaligayahan. And iba-iba, yun nga, ang antas level ng perception natin ng What happiness really is. Diba? So, depende sa atin. Pero ako, sa mga simpleng bagay, kahit ako pula ko, may pinapanood ako, that makes me happy in one way or another. So, yun. Siyempre, iba yung binibigay na sa'yo ng mga pamamasyal and everything. Eh, mahirap din naman ang walang-wala ka. <laughs> Diba? So, yun. Kailangan mabalanse natin. So, yan po ang latest. And babalik kami, ron dadaan kami ulit ngayon doon. Dadagdagan o bibigyan ko kayo ng latest update sa mga susunod na araw. Ang hiling ko lang ay sana nga ay malampasan ito ni Maring Banak. At kasabay na po nito ang aking patuloy na paghingi ng panalangin at kung ano man pong tulong na pwede niyong ihandog sa kanya sa numerong ito. Marami pong scammers, may mga tumatawag na scammer, kinukuha information ng padadalan, ang may-ari ng GCash number na ibinigay ko, pero wag po tayong padadala sa mga ganon, basta isa lang ang nasa isip natin, isa lang ang numero nasa isip natin, yung numerong ipapakita ko ngayon. Yan po. Sadya lang kayo magpapadala. At pwede rin naman pong direkta. Mag-message lang po kayo sa akin sa Robatology at ibibigay ko ang inyong mensahe sa kanyang kamag-anak. Kukunin din natin ang number niya bukas. Yung kanilang GCash number. Ano po? Ayan. So, yun. I'm praying, Lord, pagalingin niyo po si Richard. At marami pa siyang mapapasayang tao. Marami pang mapapasayang tao. Sabi ko nga, kaya pa niyang lampasan yung aking subscribers or followers. Kaya pa niyang lampasan yung mga views ko. Yung klase ni Richard na yun, diskarte ng yun, na kaya niya makapagbardagulan, kaya niyang gumawa ng kembot, kaya niyang gumawa ng eksena sa palengke or something. Diba? So yung mga, yun ang hindi ko kaya.
Yun ang hindi mo kaya.
Yung mga nagpa-viral na diba? Yung tatalo na lamang sa ganun, mapapadooso sa ang bagsak mo doon sa isdaan, mga ganun. Kaya ni Richard yun.
<laughs> Kaya nga yun.
<laughs> Oo.
Kaya nga hindi mo magpo full time vlog nga siya.
Yun ang sabi, di ba? Di ba? Di ba sabi niya magpo-full time vlog siya, no? Nandito na nga siya.
Full time vlog nga.
Oh, yun ang sabi niya eh. At
Kasi ano, nakaranas siya kumita sa ano eh, sa YouTube eh.
true.
Ah.
Oo. Kumita na siya. Tapos kanina, ay may kausap akong isa na hindi pa ika kami nakikita. Pero parang meron na siyang paramdam. Kasi sabi raw sa kanya ay gusto na niya magstay sa Calapan. Dito na siya mag-i-stay. So, yun nga. Ayan. Hi. Gusto ko nang gumaling siya para maka-TikTok kami. Maka-TikTok tayo. Ayun. At maka-vlog pa kami pa more.
So, yun lang po muna. Kung may nakalimutan ako ay ihahabol ko na lang sa video na ito. Pero parang wala na naman. <laughs> So, pupunta po tayo sa kanya ngayon. Baka may improvement kasi pag nag-number 9 daw, yung GCSI, dire-diretso. So, ipag-pray po natin yan sa ating Panginoong Jesus. Maraming pong salamat sa inyong lahat. This is your friend Robato sa inyo gozaimasu at mabuhay ang lahat ng Pinoy sa mang sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you. Fight, Richard, fight!
Baka umuwi na yung nanay.
Baka umuwi ang nanay, oh.